Uh, isang mapagpalang araw po, hapon po sa inyong lahat. So, ito na naman, panibagong vlog naman po natin dahil nabasa po natin yung mga comment. Ang dami-dami na pong mga comment doon sa comment section po natin na yung mga dating Katoliko daw na umanib sa Iglesia Ni Cristo, sila yung taliwas sa, sila yung ano, uh, nalihis ng landas. Yun po ang pinaka-term doon. Uh, na nagdidebate na sila doon sa comment section na ang mga Katoliko daw at ibang relihiyon na umanib sa Iglesia Ni Cristo, sila yung nalihis ang landas. Di ba nakakatawa? Bakit, bakit kaya nasabi yun? Kasi nga, hindi kasi nila matanggap. Hindi nila matanggap ang katotohanan. Ano yung katotohanan? Na tanging sa Iglesia Ni Cristo, yung mga mahal na kababayan, tanging sa Iglesia Ni Cristo lamang matatamo ang kaligtasan. Totoo po yun. Dahil yun po ay nakatala sa Biblia. At yung mga uh, umanib daw na Katoliko ay talagang napaanib, nalihis ng landas sa kultong relihiyon. Ito lang ang, ipagta- ang ipagtaka ninyo, mga mahal na kababayan. Bakit sa dinami-dami ng relihiyon sa mundo, bakit kapag ka umaanib sa Iglesia Ni Cristo, pinag-uusig? Kung Katoliko naging Protestante, walang pag-uusig na nangyayari. Hindi naman binabatikos. Katoliko nagbaptist, hindi naman binabatikos. Pero kapag ka Katoliko ka, Protestante ka, umanib ka sa Iglesia Ni Cristo, ah grabe ang pag ang batikos na maririnig mo. Grabe ang ano, grabe ang paninira, grabe ang mga sinasabing masasama. Bakit kaya ganun? Eh kahit ang lahat ng kapatid na dating dating iba ang relihiyon na umanib sa Iglesia Ni Cristo, lahat lahat po tayo nakaranas ng tinatawag na pag-uusig. Wala pong umanib sa Iglesia Ni Cristo na hindi dumanas ng pag-uusig. Lahat po yan dumanas ng pag-uusig, kahit sinong kapatid pa ang tanungin po ninyo. Bakit ganun? Kasi po natutupad ang nakasulat po sa Biblia na ang sabi ng Panginoong Hesukristo, kung ako nga na, na Panginoon ay pinag-uusig, kayo din naman ay pag-uusigin din dahil sa aking pangalan. Kasi nga, yung kapag ka nag-iglesia ka, hindi na mawawala sa iyo ang pangalan ni Kristo. Bakit? Kasi nga, tinatawag tayo bilang mga Iglesia ni Cristo. Kaya siguro dahil doon, di, hindi, hindi, talaga, hindi lang talaga nila matanggap. Tapos may nagsasabi pa na, ay, ginaya nyo lang ang nasa Biblia. Kung ginaya namin yan, bakit, bakit nag-iisa lang yan sa mundo? Di ba? Kung ginaya lang yan, bakit nag-iisa lang ang Iglesia Ni Cristo sa mundo? Bakit ang ibang relihiyon, iba-iba na ang pangalan?
Ibig sabihin, nabubukod, bo, uh, bukod tangi talaga ang pangalan ng Iglesia ni Cristo. Bakit nga? Kasi nga nakakabit doon ang pangalan ni Kristo. Ano bang relihiyon na nakakabit ang pangalan ni Kristo? Di ba? Tanging Iglesia ni Cristo lang. Hindi naman katulad ng halimbawa sa Katoliko. Ang pinakapangalan ng Katoliko ay uh, Iglesia Apostolica, uh, Iglesia Romana Apostolica, uh, Iglesia Katoliko, Katolika Apostolica Romana. Napakahaba. Pero walang nabanggit doon na Kristo. So ibig sabihin, sa pangalan pa lang, sa pangalan pa lang, malalaman natin kung sino yung totoo at sino yung tunay. O, di ba? Kaya hindi na hindi na tayo nagkata, nagtataka mga mahal na kapatid kung yung mga nagko-comment ng negative sa video po natin at hindi nila matanggap at sinasabi pa nila na ang mga Katoliko daw na napaanib sa Iglesia ni Cristo ay tunay na nalihis ng landas, nagkakamali po sila. Kaya nga nag-iba sila ng relihiyon dahil nakita nila ang pagkakamali at mga maling aral na sinusunod sa Iglesia Katolika, Apostolika Romana. Ano-ano yun? Kagaya na lang ng dalawang utos ng demonyo na, na, na natupad doon sa sa, sa, sa Katoliko. Ano yun? Ipagbabawal ang pag-asawa. Isa yun. Natupad yun sa mga pari, mga papa, mga madre. Ano pa? Ipagbabawal yung pagkain ng lamang kati o karne sa mga, sa mga araw na bawal. Natupad din po yun sa Katoliko. Hindi po namin sinisira, pero yun po ang totoo. Naka, nakalagay po yan sa Biblia. So saan yun natupad? Sa Iglesia Katoliko Apostolika Romana pa rin. Tuwing Biyernes Santo, ipinagbabawal sa kanila ang pagkain ng karne. O, kaya marami marami ang mga nang, marami ang mga maling aral na nakita namin, kaya umalis po kami diyan. Halimbawa, itong bautismo sa Katoliko, binyag ang tawag sa ang tawag sa kanila. Isipin mo ba naman bibinyagan ang sanggol? Ni wala pa ngang nakikilalang kasalanan yan. Sabi daw, pag bininyagan ang sanggol, napapatawad sa kasalanan kasi naniniwala sila na may inherited sin daw. Ibig sabihin, may mga kasalanang namamana sa magulang. Abay, wala po sa Biblia po yan na inherited sin. Alam niyo mga mahal na kababayan, ang pagkakasala, yan po ay ang paglabag sa kautusan. Nagkakasala ang tao kapag lumalabag sa kautusan. Ganon po yun. Kaya mga mahal na kababayan, kapag ka yung sanggol, pagkasilang pa lang yan, walang muwang pa yan. Empty nutshell yan. Ibig sabihin, walang alam sa mundo, wala pang isip yan, walang muwang. Paano magkakasala yan? Tapos bibinyagan na. Na which is wrong naman, mali. Bakit? Kasi nga, ang tunay na utos ng Diyos, bautismo. Gaya ng ginawa kay Kristo. Bakit? Si Kristo ba? Nang baby, bininyagan ba? Di ba hindi?
So, nang lumaki na siya, binata na siya, doon pa lang si Kristo binautismuhan ni Juan Bautista. Kapwa sila lumusong sa tubig. Yun ang tunay na bautismo. At isa lang na bisyon mang nangyari. Sa ibang relihiyon naman, meron silang tinatawag na rebaptized, which is wrong pa rin. Bakit? Sa Biblia kasi, iisang bautismo lang. Iisang katawan, iisang Diyos, iisang Panginoon, iisang bautismo, iisang katawan or iglesia. Lahat yan iisa. Pag sumubra ka dyan, bumawas ka dyan, dumagdag ka dyan, mali, mali agad. Ibig sabihin, hindi na tunay na relihiyon, na relihiyon yan. Bakit? Kasi nga nagdagdag ka. Di ba pag nagdagdag ka, idaragdag sa'yo ang salot. At kapag nagbawas ka, babawasan ka ng uh, karapatan sa puno ng buhay. So, ibig sabihin kapag na ang relihiyon na hindi sumusunod sa utos ng Diyos, nagdagdag o nagbawas, isa lang ang ibig sabihin niyan, hindi yan tunay na relihiyon. Yan ang tunay na kulto. O, halimbawa, ano yung mga halimbawa ng nagdaragdag? O di ba sa Exodo twenty, ipinagbawal ang paggawa ng imahin at ng mga rebulto. Ipinag- nasa sampung utos yan. Huwag kang magkaroon ng ibang Diyos liban sa akin. Lalo na ng mga larawang inanyuan. Nasa langit, nasa lupa, nasa ipapawid, kahit nasa ilalim pa ng lupa, huwag kang gagawa ng anumang larawang inanyuan. Tapos, luluhuran mo, sasambahin mo. Eh, may mga dahilan pa sila eh. Hindi, inaano lang na, inaalala lang namin ang kanilang heroism. Anong heroism? Bakit? Bakit heroism? Ba't kung, ba't, kung heroism ang pinag-uusapan niyan, ba't si Rizal hindi nyo inilalagay dyan sa simbahan? Aber. Kasi hero yan si Rizal. O ba't hindi nyo inilalagay dyan sa simbahan? Kaso iba ang ginagawa nyo. Yung mga santo, inilalagay nyo doon at mga santa doon sa altar, nilaalayan nyo ng bulaklak, lumuluhod kayo. Ang ibig sabihin ng pagluhod sa Biblia ay pagsamba. So ibig sabihin, sinasamba nyo. Tapos sinasabi nyo, ipamagitan mo kami sa Diyos. Bakit? Si Kristo ba hindi tagapamagitan? Isa lang ang tagapamagitan natin sa Diyos. Si Kristo lang. At hindi kailanman dapat dagdagan. Bakit si Kristo ba kulang para ipamagitan ang kasalanan mo? Ba't ka pa magdaragdag? Ibig sabihin, wala kang tiwala kay Kristo na hindi ipa, na hindi ipamamagitan ang kasalanan mo sa Diyos. At daragdagan mo pang napakaraming santo, isang barangay. Oh, di ba? Kaya alam niyo mga mahal na kabayan, pag nagdagdag ka, ang relihiyon na nagdagdag, mali. Ang relihiyon na nagbawas, mali rin. So lahat, kapag nagdagdag ka, kapag nagbawas ka, kakilanlan yan na hindi tunay na relihiyon. So sana naintindihan po ninyo ang punto namin. Hindi kami na umanib sa iglesia na galing dyan sa relihiyon. Hindi kami ang nalihis ng landas.
Kaya nga kami umalis dyan dahil nakita namin madilim na landas ang, pinap- ang tinutungo namin. Kaya umalis kami dyan. At naliwanagan kami, naintindihan namin ang aral, kaya kami umalis dyan. Oh. Ako nga eh, di ba? Ako lang. Nalaman ko yung aral ng diablo na dalawa, ng demonyo, umalis na ako dyan. At yung pagtatanda ng Santa Cruz, yan ang kakilanlan sa Apokalipsis ng mga taong tumalikod sa Diyos. Hindi ito sa paninira, pero nandyan yan sa Apokalipsis. May tanda sa kanang kamay at sa noo. O saan ba kapag nag-aantanda kayo ng cross? Di ba? Di ba sa noo at sa kanang kamay? O, yan, natupad din yan sa Katoliko. Kaya umalis na po kami dyan. Kaya ang pinaglilingkod po namin sa inyo, hindi po kapahamakan, kundi ang ino-offer po namin sa inyo, patungo sa buhay na walang hanggan. Yun ang tunay na pag-ibig sa kapwa. Yung, yung hihilahin mo, ililigtas mo sa kapahamakan. So ganun po ang ginagawa ng Iglesia Ni Cristo. Pilit namin hinihila ang tao para maalis dyan sa sinasabi na maling aral. So sana po ay maintindihan po ninyo. Kaya nga hindi kami tumitigil sa pagpapahayag. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Sana naintindihan nyo at naunawaan nyo ang side po namin. At huwag naman sana na mag-away-away po tayo kahit online. Ang mahalaga, magkaintindihan tayo, magliwanagan tayo, mag-sharing tayo ng mga pananampalataya natin na ikaliligtas, hindi po ikapapahamak. So hanggang yun na lamang at magandang gabi po sa inyong lahat.